Alam kung bakit ba ako nabighani sa iyo.
Hindi alam kung bakit ba ganito kahit na alam ko. Feeling ko talaga guys, grabe, grabe yung pagka-shadow ban sa akin ngayon. Ang lala.
Oras sa'yo, hindi titigil hanggang ako na ang dahilan ng misteryoso.
Ah! Tara.
Mga mata'y nagkatagpo,
Habang nangyari ako ng hiwaga ng liwanag at ng dilim,
iyong biglang napagtanto
na ikaw na rin pala ay narahuyo.
Di maipaliwanag kung bakit nabighani sa iyo. Walang rason, walang pero, basta ito ay totoo. Di akalaing makakapiling ko ang isang katulad mo. Tila isang engkanto hinahanap-hanap ko.
Height ko?
Tila tanging patutunguhan kahit pa salungat ang aking oras sa'yo.
six one. Charot. Di ako na ang dahilan ng iyong ngiting misteryoso. Da-da-da-da-da. Misteryoso. Oh, oh, oh. Misteryoso.
Misteryoso,
five eight ako guys.
sapat na sa akin ang ganito.
<clears throat>
Oh, oh, ang pagmasdan ka sa malayo. Kapag kinausap, walang masagot.
Seryoso five eight.
Di ko
Kasi sinukat kami nun sa P B B.
ikamamatay kung hindi ko mahawakan ang iyong kamay. Handa kong mabuhay sa aking
Ito ba yung pahina? Ito yung pahina, di ba?
Kung wala ka sa aking buhay, walang kalungkutan. Munting ligayang iyong hatid.
Ito ba yung pahina?
Tuwing dahan-dahan kang darating, kagandahan masisilayan, dahan-dahang lilis.
Ay, hindi pala ito pahina. Di ko pa kasi napapakinggan. Ano ba? Pasensya naman kayo.
Hindi ko naman yata ikaw mamatay
Am I real?
kung hindi ko mahawakan ang iyong kamay. Handa kong harapin ang kasinungalingan. Kung wala ka sa aking buhay, walang kakulangan. Sa
Pahina to! Ikaw pa rin. Pahina to ah. Hindi to pahina. Anong title na tong kantan to?
Sa akin, nasa akin.
Yun nga. Di ba? Pahina to eh. Niloloko niyo ako eh. Ah, remix na siya. <clears throat> Lapit na mag ten K. Di nyo kaya. Mike, kamusta? <clears throat>
Handa kong mabuhay sa aking kalokohan. Kung wala ka sa aking buhay, walang kalungkutan. Hindi ko itatakpa ang buhay ko sa di ko mahawakan ang iyong kamay. Handa kong harapin ka, walang katiyakan. Kahit na ako sa maaaring kasagutan.
Umuwi ka na ng Cavite. Tagal na.
Di na alam kung
Ano ah, lapit na mag ten K oh.
lalabo.
Ah.
Ang dating alam na nandito na lang, mga sana'y di
Mm-hmm.
Di na hanap-hanap,
Kurang. Ako ay litong-lito, saan ba ito patungo?
Di ko na alam kung dapat bang
Di alam ang sasabihin, di alam ang aking gagawin. Kung mananatili sa'yo, minamahal kong estranghero. You want M likes, guys. Thank you so much.
Lagi na lang.
Gusto nyo ba? Tanong ko na?
Di na kita matimpla.
Sige. Leon. Charot.
Hanggang dito na lang ba tayong dalawa? Pupunta na lang ba sa wala?
Ako ay litong-lito, saan ba ito patungo?
Di ko na alam
Kung paano, di alam ang sasabihin, di alam ang aking gagawin. Kung mananatili sa'yo, minamahal kong estranghero. <clears throat>
Kasama ka, ibang nangungulila pa rin. Di mapinta ang nadarama.
Attend ka ba concert ng Series?
Mo'y di na makilala.
Depende.
Eh kahit na litong-lito sa'yo pa rin tungo, di man sigurado, di pa rin hihinto.
Di
Isa lang Isa lang ang aking gagawin.
di
Di kita
La, umangat siya.
minamahal kong estranghero.
Thank you po sa mga nag-send ng gifts. one point one K na lang!
You want great hair.
Wait, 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 wait. Ano guys, one point one K. Isa lang sasabihin, isa lang aking gagawin. Eh, ayaw pa ipatin, ayaw pa mag ten K oh. Davison, thank you.
one K.
Habang ika'y pinagmamasdan, nagbibilang ng
Kasabot ka ba siya? Kamera.
hanggang ika'y aking makamtan. Di sasayangin ang oras at pag-ibig mo. Mas pipiliin ko ibigay lahat, pati itong aking mundo.
Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin habang ako'y nakatingin sa'yo. Saksi ang langit sa atin. Yes, thank you po sa mga nagsasend ng gifts. No need, you don't have to, but thank you. five hundred! <coughs> Grabe naman kayo. Simple lang naman yung tanong ko. Masyado naman kayong na iniintriga dyan. Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin habang ako'y nakatingin sa'yo. Hihiling, saksi ang langit sa atin. Hindi ako kakaldag, guys. Tsaka na ako mag-room tour pag nakalipat ako. Saksi ang langit, saksi ang langit. Guys, shadow ban ako. Baka gusto nang i-repost yung latest TikTok ko. Grabe na. Grabe na siya.
Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin, habang ako'y nakatingin sa'yo. Wala na
Natitigan na lang tayo. Sino mga nanonood ng Showtime kanina? Press one. Habang ako'y nakatingin sa'yo. three hundred na lang guys, oh. Wala na, bumababa na. Ba
Come stop the crying, it will be alright.
Yung humor mas really humoring, no?
Just take my hand, hold it tight.
Dang.
I will protect you from all around you. I will be here, don't you cry.
Guys, sa mga pupunta ng The Big Call Love, kita-kita po tayo.
You seem so strong.
Grabe yung Wolfram, ay patalo.
My arms will hold you, keep you safe and warm. This bond between us can't be.
Happy birthday, Renz! Buti nakita ko.
Don't you cry, 'cause you'll be in my heart.
Mm-hmm.
From this day on,
Anyway, maikli yung patience ko kakantay sa ten K. Itatanong ko na rin.
'cause you'll be in my heart, no matter what they say. You'll be here in my heart, always.
Pero bago yan, i-repost na muna yung bago kong TikTok. Kasi shadow ban talaga ako. Ay wow! Charmaine! Nakakaya naman. Anyway, guys, simple lang yung tanong ko. Huwag kayo mag-expect. Pag ba? Eh? Pag ba? Eh? Pilitin niyo muna ako. Pilitin niyo muna ako. Pilitin niyo muna ako. Siyempre, hindi, nag, di tayo pa nagta ten K. So,
To have to hold, they'll say in time.
Pilitin niyo muna ako. Ay nang, dito ang aking ninang Karen. Ay! one hundred na lang. ten K na.
Must be strong.
Pag ba? Ayan na. Okay. Total nag ten K naman na. <coughs> Umiyok pa. Diyos ko Lord. Pag ba nagkaroon ako ng concert, pupunta kayo? Totoo. Pero wag mo na mag-expect ha. Nagtatanong lang ako. <laughs> Nagtatanong lang naman ako. Album tsaka concert. Oh my God. Let's see guys. Saan to patungo? Grabe guys, one month na ako nasa labas ng bahay ni Kuya. Isipin niyo yun, isang buwan na yung lumipas. Press one sa mga pupunta kung sakali man. Ay, grabe, ang daming one. <laughs> Panis. Brum brum. Thank you po. Di nyo kaya. Pero syempre, kung magkakaroon man ako ng ganun, gagandahan natin syempre ang ating ano, diba?
Guys, repost yung TikTok kong latest. Grabing pagka-shadow ban ang nangyari sa akin. Basta guys, mag-abang na lang kayo kung ano man na mangyayari. Sa ngayon, survey lang, survey. Press one! Sa mga excited. Mm-hmm.
Mawala ng pag-asa, mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin kong pagkukunwari, ay tila ba nakalimutan ang kalimutan ka.
Anyway guys, mag-end na ako ha. Thank you so much for watching. Salamat po. Good night guys. Thanks so much. Sana supportahan niyo ako pag nagkaroon man ako ng concert. Pati kung maglalabas ako ng kanta. Kasi isa sa mga malaking pangarap yun para sa akin. Lalo yung music industry. Wow. Singer Will. Yeah. Bye guys. Good night. Thank you so much. Good night. Love you.